Hello guys! Good morning! So ay nagising agad yung aking mga anchunakis, no? Nang sinabi is matuloy yung aming pagligo doon sa Burabod. Kaya ayan, nagre-ready na sila para maligo na kami sa Burabod. At ako ay mamalingki na rin at sila ay magbantay dito sa aming tindahan. At saka ayan na nga at ako ay nakauwi na galing sa palengke. Ayan na yung asawa ko nang hugas na ng plato. At saka ayan na yung pinamilengke namin. At ayan, ako ay naghiwa-hiwa na ng aming isasahog sa pansit. At saka yung repolyo lang aming binili. At saka yung atay ng manok. At yung pansahog namin sa pansit. Kasi yun lang yung babaunin namin guys, pansit lang. <laughs> Pansit lang yung aming babaunin. Kaya ayan, dinamihan ko na yung pansahog kasi sahog lang naman yung aking kakainin. <laughs> Diba? Kasi yung pansit kasi is ano yan, high carb. Kaya ayan, sahog lang yung ating kakainin for today's video. Charing. Niwahiwa ko na nga yung ano, yung kalahati lang yung gagamitin natin dyan. Para yung kalahati naman is bukas naman para may pang ano tayo, pansahog sa gulay. Bibili tayo ng gulay ulit. Para may pansahog, o diba? Yung kalahati na yan. Yan natin sasahog bukas. Pas bumili tayo ng gulay. At saka ayan yung mga anak ko, sila yung nagtinda doon sa tindahan. Kasi nga magluluto nga ako ng aming babaunin. Excited na sila. Kasi ngayon lang ulit kami nakapag-bonding. At makaligo. Siyempre, excited. Ayan na yung ating mga pansahog. At saka ayan na nga yung ano, yung mga paa ng ano, aadobuhin namin yan. Pang ano daw yan. Sabi ng asawa ko. Um, sumsuman, charing. <laughs> Pulutan daw. Tsaka ayan, nagpapainit na tayo ng mantika at nilagay ko na yung sibuyas at tsaka bawang. Ayan na. Tayo na mag-umpisa mag-gisa-gisa para sa ating pansit. At sila doon sa kusina, o sa kabila, nilo, na adobo nila yung ano, yung yung chicken feet para ay pulutan daw mamaya. Charing. At saka ayan na nga. Nilagay ko na yung karne ng baboy para ating prito-prituhin. Ah, diba yung ating sahog ng pansit. Sahog pa lang, ulam na. <laughs> Kasi yan lang. Kaya dinamihan ko yung sahog guys. Kasi sahog lang talaga yung aking kakainin dyan. Kasi yung sahog na may repolyo is low carb yun. Kaya ayun.
Tsaka nilagay ko na yung ano, liver. Chicken liver. Ayan. Tsaka lalagyan pa natin yan ng hotdog. Kasi gusto ng anak ko na may pansit na may hotdog. O, diba? Gisa-gisa hanggang maluto. So, ayan, pagpatuloy natin yung ating pagluluto ng ating pansit. At saka, ayan na yung mga sahog-sahog, guys. Sahog pa lang, ulam na. Kaya kayo, magpansit na rin kayo ng ganitong pansit. Charing. <laughs> Ayan, yung ating pansahog. Kasi guys, yung pansahog is ulam ko na yan. Yan na yung aking kakainin mamaya para hindi ako mainggit sa kanila sa kakakain ng kanilang mga pansit. O di ba nilagyan ko pa ng hotdog kasi gusto ng anak ko ng hotdog na may pansit. Kaya ayan. At saka inilagay ko na rin yung repolyo. Repolyo is low carb din yan kasi di ba gulay-gulay lang na green leafy yung paglo-low carb natin. Kaya ayan, lutuin muna natin at ako ay magtira. Hindi ko lahat uubusin itong pansahog sa pansit kasi ako di ba is magtitira ako mamaya ng aking kakainin. At saka ayan na nga, luto na. At saka hahanguin ko na yan at itatabi sa gilid kasi magpapakulo na tayo ng tubig para sa ating pansit. Kaya ayan, itatabi na natin yan at magpapakulo na tayo ng tubig para sa ating bihon. At saka ayan na nga, nilagay ko na yung um, kanton. At saka ayan na yung tinabi natin. At ipapansahog sa pansit. At saka ayan, nilagay ko na yung pansit. Bihon. Ayan. Ayan. At saka ayan na, sinahog ko na. Ang bilis, diba? Charing. <laughs> At saka ayan yung tira, guys. Kasi pan, ano natin yan mamaya, ayan, toppings. At saka ayan na, luto na yung pansit. Kaya let's go na, maparigo na tayo. Ayan na nga. At kami ay naglalakbay na patungo na sa Burabod. Ayan, lagpas lang guys ng ano yung um, pabanog yung Burabod. O, diba? Ayan kami, isang, isang ano kami, isang buong pamilya. Chari. <laughs> Ayan yung aming mga kasama. Kami lang. Kami lang. Yung mga nandito lang sa bahay. At saka, at saka ayan na nga, at nakapag-day off rin kami ngayong linggong ito. Kaya pahinga lang muna tayo ngayon sa pagtitinda. Magligo-ligo lang muna tayo. <laughs> Ayan na nga guys, papunta na kami.
At saka ayan na, dumating na at nagligo agad yung aking mga anak. Ando na si Alter, oh. Nagtampisaw agad sa swimming pool. Excited yarn. Ayan, na-excited. Tsaka ang daming tao ngayon guys kasi linggo. Ang dami ngayong nag-swimming dito. Kaya ayan oh, binabantayan na rin ni Papa yung anak niya. Anak na makulit. <laughs> Ayan na yung salbabida. Iyak siya kanina guys kasi pink na yung salbabida niya. Yung salbabida niya na blue is na butas na. Tsaka ayan na yung aking anak na dalagingging. <laughs> Tsaka yung kapatid ng asawa ko. Kasama rin namin. At tsaka yung binata niyang anak. At tsaka kami lang. Kami-kami lang. Kaya nagpayong-payong lang kami. At tsaka ayan, humabol si, ano, si Alberto Tejio. <laughs> Ayan. Si ate. Ayan, nag-happy-happy na kami. Charing. <laughs> Yan natin kinakain. Mm, di ba? Video-video rin pag may time. Ligo-ligo din pag may time. Mm. <laughs> Si ate. Nahiya pa si ate. <laughs> Ayaw pa niya maligo kasi marami pa daw naligo. Sabi ko, ba't hindi naman maubos yung maligo? Mamaya pa yung hapon maubos. Ayan na yung aming tropa. Kami lang. And si Ardil, si Pansot, yung aming taga-masa, taga, taga ano, taga, taga-masa ng lumpia, tsaka yung driver, tsaka si Ambit. At tsaka kami-kami lang talaga nag-enjoy. Tsaka yan yung mga anak ko, naligo na sila. Ayan, dito kami sa gilid. Ayan yung aking binatang anak na makulot-kulot. At saka yung katabi niya is yung anak naman ng kapatid ko, pamangkin ng asawa ko. Tsaka asa na si Amshi, hinahanap ko. Ayan guys, so may hotel din sila dyan. Overnight is two thousand daw yung bayad pag overnight. Ayan yung anak ng dalaga, nahiya pa siya. Tsaka dyan din sa taas yan. two thousand yung overnight dyan ng kanilang hotel. Ayan, ayan sila. Nahanap ko pa yung aking Junakis na isa kung asa na kaya. Oh, ayun pala, nagpapaslide siya. Nandun sa slide. Nagpapaslide yung aking anak na isa. Ayan yung kanilang ano dito sa Burabod. Ay, anak na, pamangkin niya ng asawa ko. Tsaka ayan, yung kulot na buhok na yan is yan yung anak ko.
Anak kong pangalawa. Nahiya pa siya. Charing. <laughs> Wala, hiya-hiya sila sa aking video. Sabi ko, mag-picture-picture tayo. Ayaw nila, nahiya talaga sila guys. Saya. Ito, walang hiya to. <laughs> Yan, di na nahiya si ate. Sabi ko, picture kami. Ito pa yung isa, oh. Ah, nahiya na liwat. <laughs> Ayan, tumakbo. Yan, nagbanding-banding rin kami ngayon. Matagal na rin kami hindi nakaligo-ligo at nagbanding-banding ngayon lang. At baka bukas is may pasok na naman yung mga bata. Kaya ayan, enjoy na lang natin. Enjoy na lang natin yung araw na ito. At nakagpahinga rin yung ating tindera. At saka ayan si Alter. Enjoy na enjoy talaga siya. Ayaw niyang umahon sa taas. Gusto niya lang dyan lang siya at magtampisaw dyan sa swimming pool. Nag-aaram ko no hiya paglangoy. Pag-uli ko no niya Masbate, maram na hiya lumangoy. <laughs> Ayan, dami talaga guys mga bata ngayon kasi di ba linggo. Asa na yung aking anak? Diyan lang ako naligo kanina o yung umaagos na tubig. Kasi parang ma madumi na yung swimming pool. <laughs> Ayan na. Saan na si Alter? Ayan, si Alter. Uh, enjoy na enjoy ang aking anak sa kakatampisaw. Kasi matagal-tagal na rin kami hindi nakapag-swimming. Favorite talaga nila dito mag-swimming sa Burabod kasi ayan o. Na-enjoy nila yung pabalik-balik na mag, ano dyan, magpa-slides. <laughs> Ayan si Alter. Ang aking bunsong Junakits. Ayan, nagtampo pa. Nagtamporot na. <laughs> Hindi yan sila nagsasawa dito sa paliguan kasi hindi din dito malamig. Hindi kagaya sa Kinabutan na malamig. Sobrang lamig kaya doon sa Kinabutan. Ayan ang aking anak na negra. Ayan, dito si Bibi. At saka si Ate Drone B. Si Ate Amshi. Enjoy na enjoy. Pag, ano, pagpapaslide. Ayan, dalawa. O, lagi nag-aaway. Parang aso't pusa. <laughs> Yan, magpapaslide na naman yan siya. Babalik na naman ulit doon sa slide.
Uh, yan talaga yung gusto nila dito guys. So, oh. <laughs> Ayan yung kanilang mga binalik-balikan dito. At saka safety din dito guys, hindi kagaya doon sa kinaka- kinabutan na ano, yung binabantayan talaga yung mga bata doon kasi delikado nga kasi tumataas yung tubig, hindi kagaya dito sa Burabod na. Ayan, kahit hindi mo yun bantayan sila kasi may maano lang naman yung tubig dyan, oh. Ayan. Tsaka ayan, dyan si Macroy at saka si Jik Jik humabol. Eh, hapon na dyan, eh, papauwi na kami. Kaya maraming salamat sa mga nanood sa aming mini vlog. Thank you for watching. Next time ulit. Ayan, nagliligpit na ako dyan. Bye! Thank you!